Eto, nandito na po tayo ngayon. Ito po yung salamin niya. Ito po yung makinang ginawa natin kanina. Doon sa kabilang estante ko po yon, sa kabilang estante ko. Papakita ko lang po sa inyo yung technique naman nito kung paano ilalagay sa salamin. Yung paano yung paglalak niya kasi wala naman rin pong tornilyo ito. Yan, itataob nyo muna. Ano po? Tataob nyo. Tatapat nyo lang po doon sa salamin niya. Hahanapin nyo lang po yung lugar na papasok siya. Yan, yan, yan. Pag bumaba na pong ganyan siya, hanap dito po sa may sabitan niya, itapat niyo po yung num- number twelve niya. Yung number twelve. Yan, tignan niyo po sa ilalim. Yan. Yung number twelve po, kailangan nakatapat dito. Dito sa sabitan. Yan. So, pag nakatapat na po, ito po yung sinasabi ko sa inyo yung technique niya. Ang lock po niya, alambre na tinupi po. Meron po siyang mga butas-butas dito. Yan. Ang gagawin niya po, nakabaliktad po siyang ganyan. Itutuon niyo muna po itong isa, isasabit niyo yung isa. Tapos, isasabit niyo po dun sa butas, butas niya dito. Yan, yung pinaka-puwit niya. Pinaka ano niya po, sorry. Yung pinaka-ilalim niya, bilog. Tapos hihilahin niyo lang po siyang ganyan. Yan, hilahin niyo lang po. Nakasabit na po siya. Ikot niyo ganyan. Sa kabila naman po ang lalagay natin. Yung pinakailalim niya po ang nandun sa ilalim na yon. Tapos isasabit niyo muna yung isa dito. Isasabit niyo yung isa. Bago itutuon niyo sa gitnang ganyan. Ito naman po ang hihilahin niyo. Pababa. Para sumabit na rin po siya doon. Ganyan po ang style niya. Lahat po yan. Anim po kasi yung lock niya eh. Anim po yung lock niya. Hmm. Sabit nyo, tuunan nyo sa gitna. Tapos hilahin nyo. Sabit na po siya. Hmm. Ganyan po ang style ha. Tut- hahawakan nyo po dito sa kanan nyo. Sa kanan nyo, hahawakan nyo po dito. Bago nyo tutuunan to. Yan. Para sumabit din siya dun sa kabila niya. Hmm. Hmm. Sabit nyo po muna yung isa. Tapos tuunan nyo po dun sa gitna niya. Hmm. Yun, sabit nyo po.
Hmm, sabit niyo pong ganyan. Yan, yung pinakabilog niya po dun sa ilalim. O, kabit na po siya. Kumpleto na po siya. Para pag sinabit niyo na po dito sa sabitan, nakasabit na po siya. Yan po ah, tandaan niyo po yan. Salamat po and God bless po sa lahat.